Huwag kang malikot.
Hindi, kapangit na oh.
Nothing seems right. 'Cause when you're born, I lose my sight. It's harder at night.
Kalbo raw.
Kalbo, gusto mo?
The curtain's drawn, can't show my eyes.
Diretso mo ulo mo.
Do you still think of me?
Kalbo si Lola eh.
I get a feeling you're lost in a dream. Told me I'm all that you need, but you're too far to even hear me scream.
Ganyan na lang, okay na yan.
Eh, kaya nga huwag ka malikot!
Okay na yan, April boy.
Oh, huwag ka malikot!
Okay na yan. May buntot.
Hindi pa raw sa kalbo.
Okay na yan.
When you're born, I lose my sight.
Hindi pa nga raw sa kalbo.
It's harder at night. The curtain's drawn, can't show my eyes. Do you still think of me? I get a feeling you're lost in a dream. Told me I'm all that you need, but you're too far to even hear me
Kakalbuhin ka ba?
Ay, Diyos ko! Ay!
Wala na. <laughs> Ay, kapangit na. <laughs> Galaw-galaw kasi.
Naku nga!
<laughs> Ako, kalboy na talaga.
Umarap nga dito!
<laughs>
Gusto gusto yung kalbo.
Don't let go. I'm too scared, too scared.
Sige, sige.
Ay, naputol na yung tenga.
Alisin mo ito. Tingnan ko kung pareho. Hmm?
Oh, kapangit na ah. Oh. <laughs>
Tingnan ko nga, tita.
Kapangit mo daw. Mukha kang Dora.
Titignan daw niya.
Dapat kalbo yung wala ng buhok.
Na hindi maganda yung ambaw.
Ha? Gusto mo ng kalbo?
Oo ba?
Yung wala na ikaw buhok?
Ewan ko.
<laughs> Gusto mo na yung ala kang buhok para yung ala ka na ipupusod.
Hindi nga.
Oo, pag kalbo, wala ka na ipupusod.
Dito, puputol dito. Ganun.
Ang buhok ko.
Siguro nga eh.
Dorang pangit.
<laughs>
Maglubok ko na.
Buhok daw na yan, oh.
Kuya! Buhok ka naman. Ah, tita na. Ako, tita.
Oh.
Ito ya.
Yun daw kuya niya.
Ambo ito na.
Pakita mo sa mama mo.
Pakita mo daw sa mama mo yung buhok mo.
Pakita mo sa mama mo.
Ang putang ng tuta, oh, kumarupot na, oh.
Eh, ah, bababa na ako eh.
Ibig magwala talaga eh.
Mama, mama.
Mama!
Eh, pakita mo yung mukha mo ah. Pakita mo yung mukha mong pangit ah.
Ma!
<laughs> Di ita eh, mama.
Ah!
Tayo ka na.
Kuya, hindi ba pantay-pantay, ate?
<laughs> Hindi.
Ano ba ginawa? Sabi ko, pantay bu, pantay tenga.
Kalikot eh.
Paano ginawa?
<laughs>
Pantay nga!
Paano ginawa ang gupit?
Maganda naman ah.
Paano ang gupit?
Ewan ko. <laughs>
De! Ah, paigila. Go ako, mama! Na, ako.